trying the eye care blood pressure monitor from Shopee. Okay, ma'am. Pangtulo na ni ma'am. Nanaw na to yung nga. Uh, yung um, high blood na ba dyan ka, ma'am? At umig kayo dali. Asas balik Baliktad, baliktad, ma'am. Wala pa pang tulo. Nanaw na ma'am. Kika ma'am. High blood ka. Ikaduwa na. Yung sound sa ikatulo, ma'am. Kung high blood pa ka, ma ma'am. Magun sa manta, ma At umig Relax, ma'am. Relax. Inhale na, ma'am. Close, open. Close, open. Okay, okay. Tama tamat na close open, ma'am. At hindi kayo, pag tanong diri kayo, ikaw akong ano, diri ka tapat kayo, ni Nana. Okay? Eh, parilak si Nana ni mo, ma'am. Inhale. Eh, inhale mo. Ikaw malagay na yun. Si Nana man mag-inhale. Okay, ma'am. Ready na ba ta, ma'am? Let's start na, madam. Okay. The ma Zero